Sana kaya si Kuya, ha? Ay, ang tagal naman ni Kuya. Ay, nako, ang tagal-tagal ni Kuya. Nagwa-wifi pa siguro yun. Ay, si Kuya yata, andun yata kila Kap. Puntahan ko muna nga. Ayan na yata siya, oh. Yan na. Yay. Uy, uy, Kuya, nakita na din kita. Mga ka-guys, sa sunod na lang tayo at ma-vlog ulit. Sa sunod na lang tayo ulit mag-vlog. Kaya, sa sunod na lang ulit, mga ka-guys. At subscribe niyo po ako dyan sa baba at like, at share. Basta po dyan lang po. Tapos comment kayo dyan. Kung gusto niyo mag, basta, hey lang, ganun lang i-chat ninyo. Basta, kaya mga ka-guys, bye-bye na guys.